Kaya mo tatay, darating din yun. Eh, hello, good morning po mga kaTechRam.
Oh, mag-hello muna kayo tayo.
Good morning, good morning, good morning.
Gusto daw, gusto daw po ni Kuya Bobby yung ganun, yung good morning, good morning, good morning. Tayo masaya.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po mga kaTechRam.
Morning, good morning, good morning.
Ayon Tagalog, maganda, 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 magandang umaga po sa ating lahat.
Kuya Bobby, ikaw naman.
Morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Yung Chika Babes, Chika Boys.
Sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika babe and chika boy. Good morning po sa ating lahat. Nawa po sana nasa maayos kayong kalagayan.
Hindi ko si Kuya Bobby, yung pong Chika Babes, Chika Boys. Kuya Bobby.
Morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Sige ba eh? Sige ba?
Chika Babes, Chika Boys.
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Ay, nako, okay. <laughs> Kuya Darius. Ah, Kuya August.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kaTechRam.
Parang,
At uh, sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo lahat.
parang tumalsik yung mga laway sa akin, ah.
Ah, wala, wala laway.
No, Tito Darius.
Magandang maganda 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 magandang umaga po mga kaTechRam.
Sa mga nag-aalala po, yan, kaya ko po pinakita yung daan. Ganun lang ho siya, ano, wala naman nung masyadong mapanganib. Ang panganib lang ho dito sa, kumari yung me- medyo tabing ano, hindi reckless, hindi maingat yung nagda-drive, kung saan-saan nakatingin, biglang naano sa bangin, ganun.
Sabi hindi.
Tapos yung, yun, yung kinakatakutan ko lang po dito, yung mga masyadong mataas yung ano, matatarik.
Matatarik.
Yun lang naman. Pero kung medyo maganda-ganda yung ano sasakyan, walang problema. Yung Fortuner kasi twelve, ilang years na to?
Ah, nasa twelve or thirteen years na ata ito, sir.
thirteen years na po, kaya ano,
Oh, thirteen years yung Fortuner.
kaya yun. Yun, sa mga nag-aalala, concern, maraming salamat po sa inyong uh, pag-aalala, sa inyong pagmamahal, ang inyong pong suporta.
Ano tatay Dari? Ganda ng dahon.
Maraming maraming salamat po. Love you po, Mama Chup Chup. Ang ganda ng panahon, no? Ang ganda ng kalangitan, no?
Yan.
KaTechRam, no? Parang kayo lang.
Hmm.
Oh. So beautiful. Oh.
Kasing gwapo ni Tatay Freddy yung kalangitan, no?
Malamig na malamig ang hangin.
Hangin.
Parang mundong makulay eh, ano?
Mm.
Parang, ano, no, iba-ibang kulay.
Ayan, no?
Mm.
Sa, sa ano pa lang, buhay na buhay ka na, busog na busog.
Kaya, mag-shooting tayo rito.
Sa tanawin pa lang talaga.
Shooting.
P- pwede tatay?
Busog na busog ka na.
No, magandang mag-shooting dito. Kaya kinakailangan may kalante. Ano?
Kalab team, tatay.
Maghahanap ka ng kalabti mo tatay.
Eh, kunyari, eh, kahit Amazona na niya, pwede. <laughs> Pwede, ano, kahit Amazona niya. Kunyari, tatakbo mo yung Amazona, habulin ka, no? Maraming eksena magaganap dito. Pero ka, totoo, kung napapasok mo, hindi ka makakakulong sa
Ang punta ho natin ngayon kaTechRam, update ho namin yung isang batang nagpaiyak kay Kuya August. Sa akin, ano, malapit na eh. Pero si Kuya August ho talaga yung, ano eh. Tat- sabi nga niya, tatlong beses mo siyang, ano, tatlong beses kang pinaiyak.
Tatlong beses, tatlong beses na bumagsak yung luha ko sa batang yun eh.
Uh, pag ano ka, TechRam, mapapanood niyo din. Isang batang katutubo. Ah, isang batang dumagat. Ah, gusto ko sumama sa atin para makapag-aral daw po siya. Sabi ko nga, hindi ka ba natatakot? Sasama ka ba? Hindi mo naman kami kilala. Ah, hindi daw po siya natatakot. Kaya ho, gusto niyang makatakas sa lolo't lola niya. Ah, lola at nanay, sa mga tito, kasi nga po binubugbog po siya.
Nanay. Dito.
Nahabol daw po siya lagi ng ng palo. Magsimula daw po sa daan hanggang sa pauwi. Ganun daw po ginagawa dun sa bata. Kaya nung nakausap ko, gusto mo, isama na lang kita, doon ka na lang sa amin. Wala pong ano, kagad. Oo daw. Nga, yun. Kukumustahin ho natin ulit. Kasi nung huling, nung unang nag-usap po kami, ah, una at huli ho namin pag-uusap. Basta mag-uusap daw po muna sila ng mga ano niya, ng mga, pero yung araw din po na yun, gusto kong sumama na. Kaso yung mama, siyempre kailangan nun natin kausapin, yung mga tas, dumating po yung mga tito. Yung tito, sobrang iyak. Yung ano niya. Siguro dahil na rin sa ano, no, Tito Darius, sa problema. Pero hindi naman, dapat nga yung ganun talaga, naiwasan naman yun eh.
Saan?
Yung sobrang,
Napapaglabanan nila yung sobrang hirap. Ano?
mm, Kasi ano na ng tao yung pera, no? Pagka walang pera.
Matamlay ang ano, pakiramdam.
Uh, pero sabi naman nun ni Tito Darius, ah, kayang-kaya pa daw ng ating ano,
Walang wala kay Fortuner yan, sir.
ng ating uh, Fortuner. Okay. Paano ko, TechRam? Thank you po ulit. Love you po, Mama Chup Chup.
Mm.
Mm.
Kilala tayo.
Mm. Kuya Bobby.
Morning, good morning, good morning, good morning.
Oh, ulit na naman. Hindi gano'n. Ganon. Mm. Sweet. Maya-maya po pakita ko sa inyo yung kinakatakutan ko. Sobrang tarik, kaTechRam. Mm. Paalam, kaTechRam. Love you po, Mama Chup Chup.
Kailangan
Malapit na po kami.
Tingnan nyo naman ang takbo ni Fortuner, bitin na bitin pa.
Uh, malapit.
Ewan ko nandito sa Sukdola. Ah, yun ata nakita ko sa video ah.
Uh,
yun yung dadaan natin.
Na, nangihingi pa nga ako.
Nag nagigigil tatay oh.
Yan, yan. Ah.
Oo.
may usok pa dun.
Tingnan mo naman. Oh, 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 oh. Oh.
Meow. Pababa yan.
Hoy.
Matarik yan, pababa.
Ayan, yan na yan. Yan na yung nung una talaga, yan yung kinakatakutan ko talaga, kaTechRam.
seventy degrees to.
seventy, no?
Oh.
O yan po, kaTechRam.
Oh, oh, oh.
Inaano ko nga yung preno eh.
Parang bito kang manok.
Baka sumabog. Hindi kayanin.
Ah, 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 ah,
<laughs> Oh, di ba?
Parang bito kang manok yan.
ah, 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 ganda pala. Ah, ah, ganda. Hoy.
Oh, yan lang naman ang ano, kaTechRam.
Isa pa akyat.
Kinakatakutan natin. Tapos ayun doon, kaTechRam, ang ganda ho ng pagkakaano ngayon dito, oh. Ang galing ng mayor ang ano dyan. Talagang pinapaganda yung kanilang ano, mga daan para magiging madali lahat na.
Eh, nata tayo nakasama. Komisyon.
Ano, kaTechRam, ang ganda po, no?
Para komisyon, komisyon na
Oh. Parang paraiso po siya, oh. Hmm. Yun daw, Tito Darius, four by four na daw ang kailangan doon, papa papanik.
Tourist pa. Kaya ni Fortuner yan. Gusto mo,
Hmm.
Papasok tayo doon.
papasok tayo doon. Meron ba tayo doon?
Okay.
Misyon?
Mamaya, hanapin natin.
Ah. Pero
Yung baboy damo.
Testingin na natin yan. Saan?
yung, yung bata muna.
Ayun, yung baboy damo.
Kasi nga, nangako kami doon sa bata na babalik kami ngayon. Paano, kaTechRam? Love you. Thank you, kaTechRam. Bye.
Sayang yung mani.
Mwah. Hindi na po pwedeng ipasok dito yung sasakyan. Kasi nga po, malalalim po yung ano. Takbo kayo para ma-exercise kayo. Dito na po tayo.
Ito yung pangako na, ito po yung pangako na dapat, ano, na hindi mo dapat mapako. Magandang umaga po. Hello, doggy. Huwag mo naman akong kagatin. Nakagat na ako eh. Morning po. Magandang umaga.
Magandang umaga rin po.
Nasaan po si Kuya?
Kuya, buro po.
Oh.
Eh, asa ko po eh. Asa ate po niya.
Saan po yun?
Linda, sunduin mo nga yung lola mo.
Naliligo.
Pwede po kaming tumuloy?
Pwede po.
Tara, dito tayo mainit. Magandang umaga. Oy, ate. Ito pala si ate. Saan si Kuya?
Andito sa, sa ate ko po.
Saan yun?
Hiniram po nung ate niya.
Oh.
At ala raw po yung kasama doon sa kanilang bahay.
Hmm.
Eh, babalik. Sabi eh, babalik daw ng kon eh. Itong
Good morning po.
morning nito.
Kumusta po yung bata?
Si Erlito po.
Yeah.
Ayos naman po. Sabi po kasi nung ate niya, hiramin daw po muna kahit dalawang araw lang.
Ah. Hmm.
At ala raw po yung asawa ta sa trabaho.
Hmm.
Ay sabi naman ng lola, sige, balik niya lahat, nag-aaral pa yan.
Ah.
O sige, sabi naman ng ate, mga dalawang araw nga lang daw po eh. Pangalawang araw na ngayon. Baka mamayang hapon nandito na po yun.
Ah.
Dahil kasi may exam sila eh.
Mataas hindi siya pumapasok, no?
Hmm.
Ano po?
Hindi, ngayon kahapon may exam sila, ngayon wala na po.
Oo. Ano pong desisyon na, ano pong napagdesisyonan?
Eh, ewan ko lang puro sa lola kasi ako eh, hindi naman po nakikialam sa kanila eh, dahil hindi naman po sa akin nakatira yun eh.
Hmm.
Ay, yung mama rin niya sa trabaho na rin.
Hmm. Nakapagtrabaho na po siya?
Yung mama po.
Ah, kailan pa?
Yung nanay niya sinama ulit ng asawa.
Hmm. Okay, maganda ho yun.
Mi- Teka, wala pong Meralco din eh. Wala pong Meralco.
Nagkano ba si tatay ano yun? Sa Meralco?
Wala, wala pong Meralco din eh. Bundok buto.
Hiram daw ako ng Meralco para makasingil.
Paano, ma paano ka maniningil dito? Wala nga Meralco.
No.
Meralco po.
Wala nga ang kuryente, oh. Paano maaabot dito yung kuryente?
Meralco po.
<laughs> Taga saan ka ba? Ba't napat napadpad ka rito?
Taga Catbalogan, Samar.
Oh.
Hindi po ako lalaban.
Oh. <laughs>
Hindi po ako lalaban.
Hindi, tatabi lang po.
Ah.
Tatabi lang daw.
Meralco po, marami na po kayong utang.
<laughs>
Taga Meralco po. Meralco po. Mababayad po ba kayo? O puputulan namin kayo ng kuryente?
Baba.
Ay, di bale ho.
Ha?
Bale. Bale.
Ah, ayun mo. Puputulin na po. Tatawag ko na. Ah. Tatawag ko po. Puputulan na kayo ng kuryente. Ate, tumatawa ka. Puputulan na rin kayo ng kuryente.
Taga saan po kayo?
Catbalogan.
Kat eh, ba't napadpad kayo dito? Eh, layo-layo nito eh.
Naligaw ako, Tekogos. Nakita ko yung papunta roon.
Saan?
Doon sa taas.
Kanina ka pa nakasunod sa amin.
Oo.
<laughs> Eh, ba't?
Yung dalawang liko na yun, binagtas ko. Ha? Wala ka ako.
Naku, patay tayo dyan.
Bumaba ako, dumaan ako sa kabila. Yung banda rito. Wala na naman. Eh, ang ginawa ko, tatay, sinundan ko yung bakas. Ayun, tsinelas. Ayun, kumpirmado. Ayun po yung ano, hindi nagbabayad ng kuryente.
Hindi nagbabayad.
Wala naman ho kaming kuryente.
Meron po.
Wala nga sila kuryente kasi nasa bundok sila. O, oh, asan, asan, o, asan.
Nakamali na naman ako ng ano, survey. Ah, hello?
Ganun.
Hello? Wala daw po silang kontador.
May metro ka mo, may linya, wala.
Tubig lang po ang meron.
Sa balon pa.
Sa balon pa. Ah, hindi ko na po sisingilin. Ah, ah. Pamasko niya raw po yung ano. One month na singil sa Meralco. Ah, sige po, pumayag naman. Opo. Okay. Okay na, okay.
Budeng, diyan ka nang galing.
Naghanap ako ng tubig.
Magandang tanghali po.
Napangugas sa puwet.
Ha?
Ay, ayun po, sa timba.
Meron na po.
Nanganga tayo, nanay. May bunga ka ba dyan?
Pero wala po akong nakita. Inano ko na lang ang dahon ng ano.
Bunga.
Wala pala akong
Nal
Hindi pa.
tissue.
naligaw ako, sir.
Kita, kita.
Naligaw ka ba?
Doon ako umakyat sa kabilang bundok.
Hmm. La, kumusta? Wala pala yung apo nyo.
Okay naman po.
Nasaan po yung apo nyo?
Ay, isinama po ng panganay na kapatid.
Nasa partida raw.
Nasa partida po. Nung makapag-exam po, eh, sumama ro sa ate niya.
Ah, La, aminin nyo na tinatago nyo yung apo nyo.
Ay, hindi po. Ayan po ang langit at lupa.
Joke lang naman. Baka kalma lang ho kayo. Bin, binibiro ko lang ho kayo.
Ako hindi po sinungaling kahit lang po ako'y ganiring kuwan.
Oo.
Sa totoo lang po, umahon yung mag-asawa, yung talagang anak ng anak ko, nung nanay niya, Eh, ang sabi, Lola, hiramin ko muna ika si Erlito.
Hmm. Oo.
At mm, ilang araw lang naman ika ron, mga isa o dalawang linggo. Kung ala naman nga pong pasok, puro exam lang po. Nung nakapag-exam, eh yun, sumama nga sa, alam naman po natin ang ugali, alam naman po namin ang ugali ng apo ko na yon, na pagka ginusto noon na sumama ron sa kapatid, hanggang sa tatakasan lang po kami pag hindi namin pinayagan.
Oo. Ano po ugali niya?
Ay di para ho ang ika ngayon siya mapaano, sige kako, wag mo lang pagtatagalin ika ko ron.
Ah. Mm. Oo. Mapunta na po ako sa ano, pinunta ko dito. Ano po yung mga napag-usapan niyo nung apo niyo?
Eh, isang araw, magiging mabait na. Hindi na raw siya magiging pasaway. Yun ang sabi niya. Sa mama niya, pinakikinggan ko sila ng mama niya.
Mm. Mm.
Pinakikinggan ko lang naman po yung pag-uusap nila ng mama niya.
Ah.
Hindi na ako ika magiging pasaway, mama.
Mm.
Para tayo, huwag magkahiwa-hiwalay.
Mm.
O, diyan sila nag-iiyakang mag-ina. Hindi ko naman ho sila pinakikialaman. At sila ho mag-inang nag-uusap eh.
Ah.
Alangan naman pong makisawsaw ako sa usapan.
Mm.
Eh, kaya lang eh ka, Lola, eh, pagka ganyang may pasok, kinam Lola ako ika muna.
Mm.
At kasi yung mama niya kasi, lagi po sa bundok.
Mm. Oo.
Eh, nag, aano po ba nung nagdudulang po nung ginto eka, eh, kasama nung asawa.
Mm. Oo.
Ay, kabayo mo.
Saan ho ba siya? Pwede ko ba siya makausap?
Ay na po, Sherlito.
Ah.
Ay, asa na partida po yun ngayon, so sa ate niya.
Saan ho yun?
Ay, ay, pati bahay nga noon ay hindi ko alam. Maahon lang dito sila mag-asawa pagka yung
May, may
Mm.
dumadalaw, ganon.
contact naman dyan, kaso nga lang wala yung utol ko yata.
Ah. Akin na.
Ay, wala riyan yung may cellphone.
Tawagan ko. Kasi nung, alam niyo po nung araw na nandito kami, yun ding araw na yun, nakita ko siya, binaba po siya doon, naka-tricycle.
Saan po?
Pinabutan ko pa nga po ng, pinaabutan ko ng yung gatas. May merienda niya. Nawala naman sa isip ko, baka naman,
Ay, baka naman po namili nung ano, nung isinama nung tiyuhin niya.
nawala naman sa isip ko, sabi ni Kuya August, baka daw tinakas na, inano na, parang, hindi naman no, ganun.
Ay, hindi. Hindi naman po.
Ah.
Baka sumama lang kasi ma mawili rin po yun doon sa asawa ng mama niya, sa tiyuhin niya.
Ah, pa, pasensya na ho kayo, si Kuya August lang ho kasi, inaano ko lang naman, baka ho kasi yung bata gusto sumama sa amin tapos linigaw nyo na, kaya ganun po yung ano.
Ay, hindi po. Kung dito nga lang po yung anak ko na may cellphone na kakontak ng
Nasa trabaho
Hmm.
pamangkin eh.
po kasi.
Sobrang sa labasan na kontakin eh.
Kasi yung kapit niya na eh, ganyan po yung wag niya po akong bibitawan, sabi niya ganun eh. Iuwi niyo na po ako, sabi niya.
Eh, ganun po yun. Nung makita nga rin niya, ate niya, ate, ika sasama ako. O, di, Sabi nung ate niya, magpaalam ka ika sa lola mo.
Mm. Hmm.
Ay di nagpaalam. Sa mama niya, sa akin. Kako, wag lang niyo ika akong pagtatagalin kasi doon yan. Kasi alam niyo, pagka kuwan, pumapasok yan, pagka yung may kuwan. At sabi naman nung manugang namin sa apo, sumignal na lang kayo ika lola pagka yung may pasok na sila. At iaahon.
Hmm.
Ayun po ang sabi nung asawa ng kapatid niya.
Okay lang ho ba? Puntahan ko muna yung apo niyo.
Ay kung pupuntahan noon ninyo, huwag lang po na naman ninyo isasama ng manang kwan at ala namang ika nga kwan ng kwan sa kanya.
Hindi po.
Problema.
Sabi niya po kasi balikan ko siya. Kaya gusto ko lang siyang makita. Malapit siya sa eskwelahan.
Eskwela po. Baryo Sapang.
Hmm. Hindi, ano na lang, puntahan na lang namin. Kami na lang, ano. Pero nandun po siya ngayon, ha?
Andun po.
Okay. Kasi pagbalik namin doon, babalik din kami dito pag hindi namin nakita doon.
Hmm. Eh, kung ganun,
La, pasensya na kung nagiging makulit ako, ha, kasi yung, yung pagyakap niya sa akin dito, umiyak siya tapos ano, hindi ko siya babalikan.
kung okay naman po. Wala rin kasi, wala nga rin kasi ako service, pwede ko samahan kayo doon.
Mm.
Eh, wala akong service pabalik dito. <laughs> Yun ang problema ko. Saka, <laughs> pero kaya ko ituro yung tirahan nila.
Mm. Mm. Ano kayang ginagawa ngayon ni Erwin, eh, no?
Sigurado po kayo na yan, nandun.
Andun po sa kanyang bayaw, sa kanyang kapatid.
Kasi po alam ko po yung lugar na yun eh.
Hmm.
Parang ang layo ng tingin niyo la. Okay lang po ba kayo?
Okay lang.
Hmm. Pasensya na po kayo kung nabalik po kami.
Wala, mabuti nga po kayo dumadalaw, ganun.
Kasi pin kasi pinramis ko dun sa apo niyo.
Kahit ganito ang bahay namin di tali-tali, nagkakaroon kami ng bisitang katulad nyo.
Mm. Uh.
Hindi na makapag-appeal. <laughs>
Ay, hmm.
Mm. Ah, tara na, para ano, ma maaga tayo. La, kunin ko lang to, no?
Opo.
Thank you po sa oras nyo.
Opo.
Babalik ko kami la pag wala doon, ha?
Ah, sige po.
Sige po. Thank you po, la.
Andun po yun, basta naanuhan po ninyo yung nakatagpuan po ninyo yung bahay noon na Rudy.
Mm. Ah, sige la. Ingat la, kuya.